Because nga, he asked for my hand in marriage and I said yes.
Hindi natuloy.
And then I found out na he got somebody pregnant, di ba? So, kahit pa paano, di ba, he broke my heart.
May nilinaw si Anjo Yllana sa kamakailang rebelasyon ng aktres-singer na si Sheryl Cruz. Matatandaang sa Fast Talk ng King of Talk na si Boy Abunda, ay isiniwalat ni Sheryl na nagtampo siya noon sa dating kasintahan na si Anjo Yllana dahil tinanggap niya raw ang alok na kasal ni Anjo pero hindi ito natuloy dahil nalaman niyang nakabuntis ang huli. Sa eksklusibong ulat ng Philippine Entertainment Portal, P E P, nitong Sabado, May twenty-five, ay nagpaunlak ng interview si Anjo upang kunin ang panig niya tungkol sa isiniwalat ni Sheryl. Sinabi ni Anjo na totoong inalok niya ng kasal si Sheryl pero hiwalay na raw sila nito nang makabuntis siya. Paglilinaw ni Anjo, wala na kami nung nakipag-cool off ako sa kanya, pero hindi ko alam kung nagpunta siya sa Amerika. Basta ang alam ko, nung meron akong bagong girlfriend, wala na kami ni Sheryl. Hindi ko alam kung nagpunta siya sa States dahil masama ang loob niya dahil nga may girlfriend na ako. Ang problema ko noon, nabuntis ko ang girlfriend ko, pero break na kami ni Sheryl. Siguro akala niya, nung nag-cool off kami dahil nakabuntis ako. Siyempre, nakabuntis ako, pananagutan ko. At baka masakit sa kanya yon. Gayunpaman, iginiit ng aktor na ang pagiging breadwinner niya ng kanyang pamilya at ang pagkatakot niya kay Fernando Poe Junior, ang naging rason kaya nawalan siya ng lakas ng loob na ituloy ang planong pakasalan si Sheryl. Si Sheryl ay pamangkin ni Susan Roces, ang asawa ni F P J, at nakatatandang kapatid ng ina ni Sheryl na si Rosemary Sonora. Ayon kay Anjo, inaanyayahan siya noon ng yumaong King of Action Movies sa Pilipinas na uminom pero kadalasan ay tumatakas siya, dahil natatakot siya sa maaaring sabihin ni F P J. Ayon pa sa aktor-host, sa lahat daw ng naging kasintahan niya, si Sheryl ang pinakamaalaga. Sa pelikulang Milyonaryang Mini na ipinalabas noong nineteen ninety-six sila nagkamabutihan umano ni Sheryl na hindi naging halata dahil magkasama sila sa pelikula.